Magandang araw po muli mga ka-FB. Bale ito na po yung natawag sa amin na burat aso. Sa iba naman po, ang tawag po nito ay mais maisan. Hindi po ito yung kangkong mga ka-FB. Yung Chinese kangkong. Kasi po, ito po ay mapait po. Yung Chinese kangkong po hindi na po mapait yun. Kaya pwede po natin ilutong adobo. Pero adobo hindi ko po natikman to. Ilalagay sa isda, natikman ko na rin po ito. Saka po yung binuro na 3 araw sa tubig ng bigas. Tapos igigisa po natin. Saka ilalagay naman po sa sardinas. Pero ang gagawin pa rin po ron, pipigain. Gagamitan po natin ng asin. Ito po yung asin. Para matanggal po yung konting pait. Kasi kung kakainin po natin ito nang hindi natin pipigain, ewan ko lang kung kaya nyo po kainin mga ka-FB. Ako po kasi di ko kaya kainin. Hindi po ito kangkong nga. Tignan nyo po mabuti oh. Ibang-iba po siya. Kaya po tinawag itong burat aso, pagkakaalam ko, ito po ang kuwan nito. Saan na ba yun? Ayan po oh. Yung pinakabulaklak niya. Ayan oh. Ayan po. At sa Nueva Ecija po, ito po talaga tawag. At kuminsan po, ito ay purisyo din sa bukiran ng mga magsasaka. Kaya ginagawa din po nung araw, pinapatay po ito. Yung pandamo. Kasi purisyo na rin po. Ngayon po, marami nang natututo na dahil nga sa Facebook na masarap palang kainin ito. Kaya marami na rin po nangunguha. Kaya mga ka-FB, huhugasan po muna natin. Ito na mga ka-FB, lalagay na natin yung asin para makontra. Lalamasin po natin yan. Ang tawag nga pala sa iba nito ay mais-mais, balabalanog, ukim-ukim. Ayan ho, baka pamilyar sa inyo yung pangalan na yun. Balabalanog, mais-mais, balabalan, saka sili-silihan. Yan, sili-silihan. Tapos lalamasin po natin yan mga ka-FB. Ito na mga ka-FB, nilalamas na natin. Medyo mabula po ito. Ayan po yan. Bali, gagawin po natin luto dito. Meron tayong torta. Meron tayong buro. Tignan din po natin kung kaya natin ensalada. Tinatawag nila ensalada. Inuulit ko nga po, hindi po pwede hindi lalamasin. Kasi nga po, ito ay mapait at hindi mo rin makakain. Hindi katulad ng kangkong, hindi mo na kailangan lamasin. Ayan po, mabula po. Tama na. Bali ito mga ka-FB, hihiwa natin ng maliliit. Bali, ensalada nga po gagawin natin, saka torta.
Bale, ito na mga ka-FB, ginagawa nating ensalada. Ensaladang burat aso. Kaya tinatawag na mais maisan, bulanog, sili silihan sa ibang lugar. At dito nga sa Nueva Ecija ay burat aso. Ito po ay mapait, kaya kailangan ilamas sa asin. At pagkalamas sa asin, hugasan uli dahil nga maalat po yun. Bali, nagayak tayo ng sibuyas. Gumawa din ako ng luya, saka sili dahil maraming sili sa atin. At saka itlog na pula po. At lalagyan din natin siya ng durog na paminta, bagoong, at konti suka po. Kaya na mga ka-FB, ibuhos na natin ng mabilis. Kasi ako nilagyan ng itlog na pula, pampalasa din po ito. Katulad sa mga normal na ensalada na ginagawa, nilalagyan ng itlog na pula. Kamatis. Pwede natin siya nilagyan ng kamatis. Kaunting bagoong. Bali, bagoong isda po ang ginalagyan natin, ha. Tapos lagyan po natin ng suka, pampabalance po sa lasa. Kung may kalamansi, mas maganda po sana may kalamansi. Ayan. Actually, mas maganda po ito pagka nilalamas talaga ng kamay eh. Malinis naman po yung kamay natin dahil naghugas tayo kanina. Kakamayin po natin para talaga yung lasa ng mga ingredients tulad ng itlog nito ay maniksik. Wala tayong supot eh. Malinis lang po. At saka ako lang na din naman nakakain. Ay kami pala, ang asawa ko. Ano. Parang kulang yata sa alat to. Panalo mga idol. Tapos lagyan po natin ng paminta.
Bali, nagpapasarap yung itlog na pula. Tapos yung luya na nilagay natin. Tapos nilagyan din na po natin ng kaunting sili para may kaunting tapang. Ito, pwede na po ito mga ka-FB. Finish na po ito. Titikman na po natin. At baka agawan pa tayo ng pusa. Panalo po. Sarap po yung lasa mga ka-FB. Lalagyan ko lang mamaya ng decoration. Salamat po na marami sa panonood. Like and follow.